Tukto, yun yung asa mo.
Oh. Di yan natatapos yung hagdan pababa. <laughs>
Yan.
Oh. Gandun pa eh. Akyat, good luck. Hanggang doon pa siya sa baba. Kaya, ayoko na.
Maganda ito kung madami.
Oo. Guys, bumaba kami sa ano, forest trail ng Dagisdis Maragondon. Tapos, hanggang doon siya sa baba. Tapos nakakaloka kasi, akala ko, matatapos siya, pero parang, ewan ko paano nila sinemento to. <laughs> Napakalalim na namin. Pero yung hagdan, hindi natatapos. Akala ko kanina, bakit may ganito? Kasi, hindi naman stiff yung ano, tawag dito, hinihingala ka. <laughs> Hindi naman stiff yung hagdan, di ba? Pababa. Kaya ba't may ganito? Kaya nagigets ko na siya, nang paakyat na ako. Parang kailangan ko <laughs> humawak. <laughs> Ngayon, nagsisisi na ako. Tingnan, papakita ko sa inyo ano. Ayan yung paakyat. Parang nangangalahati pa lang kami.
Wala pang kalahati. Wala pang kalahati.
Kung pupunta man kayo dito sa Dagisdis na Maragondon, bahala kayo kung tutuloy kayo doon sa dulo ng ano, <laughs> hanggang sa dulo ng forest trail na to. Tinigil ko na. <laughs> Kaya to, buti na lang, medyo yung pag-iisip kong ano, eh, pero mamaya babalik ako dito. Pero medyo buka na lang, picture ako. <laughs> Ayan yung sign, forest trail. Tapos, ayan yung pababa. Bahala kayo dyan kung mag-go kayo.